Meron kasing pinabibili sa akin. Pero bago ko bilhin yung pinabibili niya, meron muna akong kondisyon para bilhin ko. Ito, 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 ito yung kondisyon ko. Nagbibihis.
Ano, are we gonna go buy it?
Hmm?
Are we gonna go buy my cream?
Magkano ba yun?
Fifty dollars.
Mahal naman. fifty dollars cream lang. Anong klaseng cream yan?
For my face. Well, you said you're gonna buy it for me.
O, bi- bibilhin ko pero may may gagawin muna tayong video.
Bakit i-video mo pa?
Wala. Eh, lagi naman tayong gumagawa ng video eh.
Okay.
Tapos pagkatapos nito, bili tayo yung cream mo.
Ano naman yan?
Basta.
What is it? Fine, what is it?
Ayaw mo yata eh. Di wag na.
Fine! Ano yun?
Lahat ng gagawin ko, gagayahin mo. Yun lang, ang dali-dali. Lahat lang ng gagawin ko, gagayahin mo.
Baka naman stupid stuff na naman yan.
Eh kung ayaw mo nga, di wag na. Wag na lang.
Hurry up! Hurry up.
O, o sige. Lahat lang ng gagawin ko, gagawin mo lang. Parang ano lang, follow the leader lang to.
Okay, whatever.
Oh, dito ka. Yan. Huwag ka, huwag kang titingin sa camera, ha. Ganyan, dito ka. Lapit ka dito. Madali lang ito. Para ano, ay, ganyan. Oh. Lahat ng gagawin ko, ha, gagawin mo. Okay, game. Game.
Okay. Ano ba yan?
Yan. Oh. Da-drive tayo. Kunwari, pupunta tayo ng one oh one freeway.
Okay, whatever. Hurry up.
Dali, ganyan. Da-drive. Oh, papabilisan natin. Pabilisan natin.
Oh, whatever. Come on.
K G K G mo naman eh. Oo, yan. Mabilis, mabilis ang takbo.
Okay, hurry up.
Mabilis.
Oh my God, stupid.
Ang arte mo, dali na. Ganyan lang gagawin mo eh.
Yeah, oh, hurry up.
Oh, sige. Oh, papabilisan ulit.
Can you hurry up? <laughs> You're so stupid.
Huh. Oh, gawin mo rin yun.
Okay, whatever.
Oh, sige pa.
Nakikipagkarera tayo eh.
Can you hurry up? <laughs> Yeah, I look stupid!
Eh, sige na nga eh. Gusto mo ng cream eh. O sige, dali na. Dali mo.
Can you stop? It's stupid!
Ayaw mo yata ng cream eh.
Dalian mo na kung anong ginagawa mo.
O dali, dadrive. Nagda-drive nga tayo eh. Nagda-drive tayo eh.
Okay, hurry up.
Okay. O, ito na, ito na. Yan. Sige, drive pa.
Dalian mo na!
Sandali, malapit na tayo. Makakarating na tayo sa ano, sa Bamboo Bistro.
Dalian mo! Oh my God, this is stupid!
Dali! Yan. Oh, oh, ito yun lang eh. Nakarating na tayo sa Bamboo Bistro. Tara na.
But I look, I look like crap. I should change.
Hindi, ayos na yan. Ayos na yan. Tara na, bilhin na natin yung cream mo. Dali mo.
Gosh!
Ayos na yan. Maganda ka.
Are you sure? Maybe I need to go change or something.
Hindi, maganda ka. Saan ba, saan ba nabibili yun?
At Macy's. What car? Which one?
Ayun na yung sa akin na. Sandali, ako muna papasok. Kasi baka ano.
Baka what?
Tanggalin ko yun, may nakalagay sa ano, sa upuan. Sandali. Sandali, diyan ka muna.
Maybe I should change because I look, I didn't even put on my makeup and everything.
Wag na, ganyan ka na lang.
Wait, I just want to make sure. Oh my God, you're such an asshole! God! Just make, oh my God, what is that? Such an, so stupid, such an idiot. Did I turn that off?
Bagong, bagong makeup yan.
Gago.